na kasi eh. Uy, ko yung. Wow, si Ate. Hi, Ate. Hi, Ate. Matrape oh, kasi labasan ang eskwela o pasukan? Labasan yeah, sa ato sa ato. Labasan lang. <coughs> Ito po yan sa Mapulang Lopa. Valenzuela. Valenzuela.

Yan, matraffic dyan. Ispilahan yan dyan eh. Matraffic talaga dyan. Ay, susyati oh. Wow. Sana all. Oh. Sana all. Oh. Hanggang sa tingin na lang po tayo. traffic na may mga no, eskulahan eskulahan is, kasi yan dyan kaya ma-traffic sabot lang pasoliblas paso to ma-traffic po eh Unot guard para makapabla si Kuya Guard oh. Kuya Guard Sinira niya Bumukas yung gate. Topic Ah big Kitigit ka 'to. Kitigit mga motor eh. Ah, mahilig magsingit-singit eh. Pag masaki, magagalit pa naman. Ingat kayo. Oh. Wala -ano, na oh, anong tawag yan? maulan medyo maulan na ah. maulan ito po yung ito po yung iskulahan nila dito iskulahan ng mapulang lupa sa Valenzuela City yan yan ang iskulahan nila kaya dito matrapik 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 yan you know, o labasan alas dusi na mag alas dusi na kasi eh dusi ano na kasi kaya traffic talaga dito

Bus setiap bus. Uh, uh. itu Mapulang lupa Ito, wala ng traffic dito eh Okay. आप देखते हैं इतने से कभी है कभी i'm uh, happy yeah.